Mga dre, good evening sa inyo, good morning kung nasa man kayo bahagi ng mundo. Ngayon ay seven thirty mga dre, no? seven thirty ng gabi. Okay? Kakatapos ko lang kumain. At netong mga nakaraang araw nga, kumbaga, ah, bumalik yung pamamanhid ng kamay ko mga dre, no? Pag natutulog ako, o kaya kahit nagsiselfone lang ako, nama-, namamanhid mula rito sa palad, mula rito sa braso mga dre, no? Papunta sa may ba-, palad, hanggang dito sa mga, sa mga sugpungan ng daliri mga dre, no? Kasi nga, bumalik ako sa dati kong mga kinakain, di ba? Na natempa ko mga dre, no? Na-addict na naman ako sa asukal, sa kapeng may asukal. At ano pa ba? In a way, parang, in, oo, hindi ako kumakain ng rice, pero ganun din mga dre, no? Yung ibang kinakain ko, ano rin eh. Kumbaga mataas yung carbohydrates, pagdating sa dulo, sugar pa rin yung glu-, glucose pa rin yun mga dre, no? So ngayon, ah, kasi medyo ano eh, ah, anong tawag dito? Hindi ako ganun ka-motivated na magsimula uli mga dre, no, sa diet ko. Parang kulang yung resolution ko mga dre, no? Gusto ko, pero hindi sapat mga dre, no, yung nararamdaman kong ano, yung, yung, anong tawag niyan, yung angas ng dibdib mga dre. <laughs> Kulang sa ganun eh, di ba? So kaya ginagawa ko tong video na to para sabihin ko na i-commit ko yung sarili ko mga dre, no, sa harapan ninyo, nang sa ganun, mas ma-encourage ako sa gagawin ko. Alas siyete, alas siyete y media, kakatapos ko lang kumain. At magpa-fasting ako hanggang bukas mga dre, no, linggo ng seven thirty. Tapos tsaka na ako kakain. At balik ako sa dati mga dre, no. So ano muna ako, high protein at iwasan ko muna yung mga kape-kapeng may asukal, di ba? Pwede ako magkape, walang asukal. Tapos hindi na ako kakain ng mga tinapay uli. Prutas siguro, hindi na rin muna yung prutas mga dre, no? Kasi prutas, sugar pa rin yan mga dre, no? Pagdating sa dulo. Ah, hindi naman sasabihin ng katawan mo, hindi niya isi-separate yung, ah, ito galing sa prutas to. Ah, ito galing sa tinapay to. Hindi ganun mga dre, no? Pagpasok sa loob ng katawan mo, glucose is glucose mga dre, no? Ganun ka, ganun ka, ano bang tawag nila dyan? Ganun ka basic yung katawan natin. Hindi niya malalaman kung saan galing yung, yung kinain mo na glucose o kung carbohydrates. Basta ang alam niya pag matamis is may sugar, magiging glucose, ganun pa rin mga dre, no? Kaya, ang dami ko nang nasabi, di ba? Para na akong kung sino man. <laughs> Ano mga dre, no? Yun lang. Gusto ko lang ano, ma-motivate dahil nakapangako ako dito sa harapan ninyo mga dre, no? See you tomorrow.
Good morning mga dre. Sunday. Meron tayong hearing, no? Kaya dala natin yung attache case natin. Meron tayong kasong ipapanalo ngayon. Kailangan natin makipagtunggali. Uy! Microwave, oh. Bago pa yata to. Oh. Ah. Ah, sira na. Ayaw na bumukas. Ayaw na bumukas. Dito na tayo, mga dre, sa ating trabaho. Eto, ang gagawin ko ngayon, mga dre, no? Lilinisan ko yan. Tingnan natin kung anong meron dyan sa, sa ilalim niya. Ah, ah. Iyon. Ah. Aalisan natin ang tubig yan, mga dre, no? Ah. Bilis mapuno, ah. Ah. Ah, lastek. Dapat pala malaki yung kinuha ko na itong vacuum. Hindi ko na maakalain na ano. Ah, ano to mga dre, no? Wet and dry vacuum. Ah, pwede to sa, pwede sa tubig, pwede sa alikabok. Kaya maganda rin na may ganito. Ah, malaking bagay ba? Ano ba yan? Inis, ang bilis mapuno. Ah. Ah.
Na-stuck yung dumi dito sa hose. <laughs> Oh, oh shit. Ay, malaglag ah. Tapos na tayo mga dre, no? Saglit lang eh. Isang oras lang, tapos na agad. Wala na ulit tayong part-time. <laughs> Bitin mga dre, no? Walastik. Bitin na ang trabaho ngayon. Pag bitin ng trabaho, bitin din yung kita mga dre, no? Ano may magagala-gala ako mga dre, no? At least pag ganyang konti lang trabaho, may pagkakataon para ano, para makapag-unwind mga dre, no? Window shopping. Let's go! Andito na tayo mga dre, no? Ano pa rin to eh? Marché Central eh. Dito ang unang Marché Central na napuntahan ko mga dre, no? Ayan, no? Doon yung maraming bilihan. Nandun yung mga Nike sa kabila mga dre, no? Nike, Under Armour. Andito lang yung Best Buy. Ah, tingnan natin yung camera mga dre, no? Kasi maganda raw yun eh. Tamang-tama raw yun sa, sa Bluetooth na headset. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung ginagamit ko. Just papakita ko sa inyo kung ano yung bibilin ko ngayon. Pero hanapin muna natin kung nasaan siya. Ano to? Kala ko ito yung presyo mga dre, no? Ito ang tinitingnan ko mga dre, no? Action five Pro. Wala stick. Mahirap din mag-decide mga dre, no? Kasi pera yan eh. <laughs> Aabutin ng five hundred mga dre, no? Eto. Isipin ko lang muna, babalik ako. <laughs> So, buo na yung desisyon ko mga dre, no? Bibilin ko na to. Action five Pro. Pagtapos ng mahabang deliberasyon <laughs> at pag-iisip, kukunin ko na mga dre, no? This is it mga dre, no? Kinuha ko na. Ganun din eh. Kasi hindi ako makakatulog mga dre, no? Pag, <laughs> pag hindi ko itinuloy eh. Kumbaga babalik at babalik rin ako eh. Tinanong ko mga dre, no? Pero tinanong ko siya, sabi ko ganon, uh, ilang araw ako meron kung sakaling, let's say, gusto ko siyang ibalik. <laughs> Hindi raw pwede mga dre, no? Sabi niya, pwede mo palitan, pero pwedeng, hindi mo na pwedeng ibalik. Kung may sira, papalitan namin, pero no return, sabi niya ganon. May ganun pala. Ang alam ko wala niyan dati mga dre, no?
May ganun pala ngayon. No ano, no return. Exchange lang pwede. Ngayon ko lang narinig yan dito mga dre, no? Anyway, ah, uh, <laughs> no choice na ako kung hindi gamitin to talaga mga dre, di ba? <laughs> Yun lang yun. Walastek. Kala ko hindi gumagana yung mic ko eh. Anyway, ah, uh, alis na tayo rito mga dre, no? Wala na tayo pira. <laughs> Ano eh, ah, natatawa ako dito sa ano eh, sa <laughs> ano ba to? Ah, Dre, pasensya ka na, pero kasi yung comment mo parang, ah, kasi sabi niya po, wag ko na daw sanang i-promote yung ano, yung pagpapaluwagan. Kasi daw kung itakbo pa yung pera nyo, eh di ako pa yung sisisihin nyo kasi nga kinumbinsi ko pa kayo magpaluwagan. 'Di ba? <laughs> I mean, hindi ko naman kayo kinukumbinsi, 'di ba? Sinabi ko lang kung, kung ano yung ginagawa ko sa pera ko, 'di ba? Ngayon, kung sakaling, let's say, sasali kayo sa paluwagan, 'di ba? I mean, hindi ko naman sinabi sumali kayo sa sinasalihan ko, 'di ba? I mean, kung gagawin nyo yan, siyempre, responsibilidad nyo yan na alamin, kilalanin yung taong may hawak ng paluwagan. Alam niyo yun, mga Andre, malalaki na kayo eh, di ba? <laughs> Tapos sabi niya, baka sa susunod daw, sugal na yung i-promote ko, wag naman sana. No, hindi tayo magpo-promote ng sugal mga Dre, no? Tsaka isa pa, no, I mean, sa bagay marami ako nakikitang ganyan, no, kasi nga malaki daw yung pera sa ganyan. Pero I mean mga Dre, no, malaki na kasi tayo eh, di ba? Dapat alam na natin yung tama at mali eh. Kung may gagawin man tayo, eh ano din natin, di ba? Research din natin sa, sa sarili natin, di ba? <clears throat> Speaking of paluwagan na yan mga Dre, no, doon sa isang pinapadalan ko ng pera, sa tabi ng Eastlist mga Dre, no, may padalahan ng pera ron eh. Meron silang nakapaskil doon na litrato ng babae at nakalagay doon na marami na siyang naloko pagdating sa paluwagan, mga Dre, no. So, anong style niya? Parang, kasi siya ay may hawak eh. So, ang gagawin niya, maglilista siya ng ilang tao, mga parang ghost, ghost employee mga Dre, no? Maglilista siya ng ilang tao na nasa unahan na sisweldo. Let's say lima mga Dre, no? Pero lahat yun sa kanya. Di, yun, sunod-sunod mga Dre, yung, yung sweldo niya. Pagkatapos, nagkakaproblema na siyempre, pag eto na, pag sisweldo na yung susunod sa kanya, kasi nga wala na yung pera mga Dre, no? Kumbaga, wala siyang panghulog. Doon na, kumbaga, doon na siya, I don't know, tumakas o tinaguan niya na yung mga, yung mga na-scam niya sa paluwagan mga Dre, no? Kaya, yung konting ingat po at kilalanin niyo mga Dre, no? Kumbaga, siyempre, pera niyo yan eh. Responsibilidad niyo, pangalagaan yan, di ba? Protektahan niyo yung sarili niyo. Hindi lang dahil may nagsabi na sa inyo o may narinig kayo na, ah, ito yung gawin niyo. Di ba? Hindi, hindi naman ganun yun. Kasi, miski kakilala niyo mga Dre, no? Baka miski kaibigan niyo, lokohin kayo eh, di ba? Alam niyo yun? Minsan nga, sarili niyo kamag-anak eh, pagdating sa pera, mga Dre, di ba? Kumbaga, hindi niyo mapagkatiwalaan. Kasi nga, alam niyo yun, nadala na kayo.
Hindi naman natin, <laughs> hindi naman natin, ano yan eh, kumbaga, hindi naman bago sa atin yung istorya na yan eh, di ba? Pagdating sa pera talaga, kamag-anak mo, kadugo mo, minsan, yan ang madalas mo makatalo, di ba? Isang bagay yan mga dre, pag ano, pag nag-i-, nag-iisip ka ng business, di ba? Kahit nga pagpapatayo ng bahay sa Pilipinas eh, di ba? Napanood nyo ba yung nagtitrending na nurse sa, sa U S ba yan mga dre? Na yung ipinagawa niyang bahay, eh, parang niloko siya ng contractor niya. Yung wala sa standard, sa, sa standard yung, yung mga materyales na ginamit, tapos hindi sumunod sa plano, ang laki na nang nauubos nila. Ano na, parang bungalow lang yata yung pinapagawa niya mga dre, no? Pero ang laki na naubos niya, dalawang milyon na yata mahigit. Tapos, tama ba, dalawang milyon? Basta mahigit na mga dre, nung bilyon na ang nauubos niya. Pero ang dami niya pa raw ipapagawa. Kasi nga naloko siya mga dre, no? Kaya pagdating sa pera mga dre, no, ano yan eh, responsibilidad nyo yan. Diba? Huwag kayong makikinig sa sabi-sabi, sa kwento-kwento. Ako nagsishare lang ako kung ano yung sa akin. At the end of the day, diba, desisyon nyo yan, gawin nyo, bahala kayo sa buhay nyo, diba? Pera nyo yan eh. Mas maganda na mga dre, no, na, na ma-enjoy nyo yung pera nyo, maubos nyo, o mawala yung pera nyo. Dahil sa, sa kayo yung desisyon mga dre, no? Hindi yun dahil sa ipinagkatiwala nyo sa ibang tao. Diba? Pagdating sa huli, sisihin ko na yung sarili ko kaysa sisihin ko yung ibang tao. Yung ganun mga dre, no? Buntot mo, hila mo. Pambera. Uh, ingat sa mga scammer. Ang dami niyan dito mga dre. Yung box, <laughs> pagpapadala ng box, na-scam na rin kami dyan. Oh, buti nabawi namin yung box. Yun nga lang, yung pinambayad namin sa ano, sa box, hindi na namin nakuha mga dre. Pero okay lang kasi one hundred plus lang yun, one hundred ten, one hundred fifteen yung pinambayad namin sa box. Alam niyo ba kung ba't nang scam yun? Kasi uh, na, nalulung sa ano mga dre, no? Nalulung sa online sabong. So ang ginawa niya, uh, kinukolekta niya yung mga box na nagpapadala kasama yung pera mga dre, no? Tapos hindi niya inire-remit. So ang nangyari, na, nakaipon siya ng maraming box mga dre, no? Siguro si Loco, nung, nung wala nang nung wala nang mairemit na ano, na pera tsaka box doon sa sa office nila, ang ginawa niya, binuksan niya na yung mga box. Ngayon, ah, pumutok na mga dre, no? Ang laki na ng issue. Ang dami na naghahanap, ano nangyari sa pinapadala nila. Tapos yun, kumbaga, ano na siya, uh, nagkusang loob mga dre, no? Kumbaga, pumiyok na siya. Na naloko daw siya sa, sa online sabong. Pagkatapos, yung mga, yung mga box nga raw is wala na. At ang katwiran niya daw mga dre sa mga box, dinala niya doon sa mga ano rito, ano bang tawag dyan? Katulad ng Village Valor mga dre, i-donate niya raw sa mga, sa mga ano na yon, sa mga tindahan ng mga ng mga hand-me-down na damit, mga dre, no? Eh kung tutuusin, yung mga box na yon, yung iba, may umiiyak nga mga dre, no, na sabi niya, tatlong box yung nawala sa kanya, lahat yon padala niya sa Pilipinas kasi ang laman nun, puro signature ng mga bag tsaka signature ng mga sapatos na paninda. At yun yung mga box na hindi na ano, hindi na hindi nakarating mga dre, no. Kumbaga, pinalad kami kasi yung pagpapadala namin nung, nung box, medyo maaga pa mga dre, no. Yung pap, nalululong pa lang siya mga dre, no, sa, sa pagsusugal. Kaya ang ginawa niya nun, nagamit niya yung pera tapos yung box na yung box namin naitabi niya. Ngayon yung mga huli nang nagpadala, yun ang nadali niya mga dre, no? Kasi nga baon na siya sa utang eh. Naghahanap ngayon siya ng pera. So pinagbubuksan niya yung mga box na yun mga dre, no? Tapos yun, kinuha niya yung mga gamit doon, yun yung pinagbebenta niya. Kaya nung tinatanong siya, saan mo ba dinala? Saang branch nung, nung mga, anong tawag yan mga dre, no? Saan branch ng mga tindahan mo dinala? Kasi nga pupuntahan ng mga tao para bawiin eh. Hindi niya na daw matandaan, yung iba daw tinapon niya na, di ba? Pero ang totoo, eh syempre, gipit ka na eh, di ba? Buksan yung mga box, kunin yung mapapakinabangan. Hanggang ngayon mga dre, walang nangyari ron. Uh, meron pa siyang nabiktima na kung saan, ano man tawag dito? Nagpapasabay sa kanya yon. May, may online tindahan dito sa amin. Nagpapasabay sa kanya para bumili ng, ng mga ibibenta sa, sa Toronto mga dre, no? Kasi doon din siya nagdadala ng mga box na ano eh, papadala niya sa Pinas eh. Tapos yun, na, nadali niya yun mga dre, no? Malaki-laking pera nakuha niya ron. So anong kaso mga dre, ay anong nangyari sa kaso? Wala. Hanggang ngayon, yung tao, papalakad-lakad lang dito, pag nakita nung naloko niya, pag sinabihan, siya pa yung galit mga dre, no? Siya pa yung matapang. Hindi maipakulong kasi nga, uh, nireklamo sa pulis mga dre, marami sila nagreklamo sa pulisya, pero wala rin, sabi ng mga pulis, wala silang magagawa dyan, magsampa ng kaso. Yun ang sistema rito mga dre, no? Pag nagsampa ka ng kaso, kukuha ka ng abogado, magkano yung abogado, maghihiring kayo. Masyadong mahaba yung proseso. Parang ang ginawa ng lalaki, uh, nagsulat ng promissory note na babayaran na lang sila, isa-isa. Eh hanggang ngayon, wala naman nangyayari mga dre. Eh miski yung na-scam niya na may online tindahan, wala rin, di ba? Nagtanong pa nga yun dati sa akin kung doon pa rin ba nakatira yung lalaki sa apartment na yon. Pinapatanong sa akin. Nandun pa rin mga dre, no? Ang hirap dito pag naloko ka rito, hindi mo alam kung makukuha mo pa yung pera mo o hindi na. Bago mo mahabol yung taong nanloko sa'yo, kailangan mo pang gumastos ng maraming pera. Di ba? Kaya yung iba, pinapabayaan na lang mga dre, no? Kaya nga ano eh, parang yung catch and release nila rito sa Canada, di ba? Yung mga kriminal, ika-catch, tapos i-release din, susunod, magnanakaw na naman, tapos uhulihin, pagkatapos, <laughs> papakawalan uli. Di ba? Kaya nasa sa inyo po yung pag-iingat ng mga pera nyo.
Sabagay, minsan hindi rin natin masisi yung iba na naloloko eh, di ba? Dahil malay mo ba, katulad nung yung pumipick up ng mga padala ng mga box na yun, mga dre, no? Kahit mga kilala niya, pinagloloko niya rin eh, di ba? Kaya mahirap, no? Kaya ano po, mag-ingat kayo sa pera nyo. Madaming scammer, miski rito, mga dre.
Buyabang ka daw.
Ano daw ako?
Buyabang.
Boyabang. <laughs> Ang mayabang ay galit sa kapwa mayabang.
<laughs>
<laughs> Totoo ba mga dre? Totoo?
Tignan mo to.
Rice. Meron ng convection microwave na pwede na mag-init kahit naka-aluminum foil. About naman sa money, i-T F S A nyo na lang, pwede nyo pa ma-withdraw anytime na kailangan nyo. Nagti-T F S A din ako mga dre, no? Totoo yan, na pwede naman sa T F S A.
Iba yung paluwagan.
Kaya lang yung paluwagan talaga iba mga dre, no? Sabi ko nga sa inyo, no, kung may, may pinaghahandaan kayong gastusin o alam nyo
May T F S A kami, yun ang explain mo. May T F S A kami, then may paluwagan pa kami.
Ah, uh, paano ba? Nakalimutan ko tuloy. Ang kulit mo kasi.
Eh, kasi, marunong.
Ah, anyway, Dre, no? Kasi nga, iba yung pagpaluwagan eh. Let's say may pinaghahandaan kang gastusin, di ba? Let's say ako, pauwi ako, di ba? Yung paluwagan ako para may magamit akong pera. In a way, parang utang din mga Dre, no? Ah, at least, walang tubo, di ba? Ah, depende, no? Pwede niyong gamitin sa negosyo. Gaya nga ng sabi ko mga Dre, no? Paluwagan, pagkasweldo nyo, ipautang nyo, di ba? Pautang nyo sa Pinas para mas malaki yung tubo, oh. Sa Pinas, ano na eh, hindi na five six eh, di ba? five ano na eh, five seven na ba? <laughs> Grabe, di ba? Find the right beat. Kulit ng kwentuhan ninyo ni Madam tungkol sa finance. Hindi kami mag-, hindi kami magkasundo niya mga dre, pag sa, sa finances. Ewan ko sino bang mas magastos sa amin, no? Basta
Magastos siya sa akin.
kuripot nga ako, di ba? Ano ba?
Yun ang alam nila. Eh, di ba? Ang pagkaalam nila kuripot ka, ba't di nila alam mas magasto ka sa akin? Yun ang katotohanan. Ay, naku.
Kuripot ako mga dre. <laughs> Di, kala nyo lang, ewan ko mga dre, no? Basta kala nyo lang siguro.
Yun ang pagkaalam nila kasi nagpupunta ka sa shopping, kala nila, alam mo yun, yung puro tingin ka, yun ang pagkaalam nila, hindi ka gumagasto.
Mamali, mali. Mm. Ano?
Hindi nila alam, mas magasto ka pa sa akin eh. <laughs>
Ano, plastic? <laughs>
Eh sila yung nagsasabi na kuripot ka eh, di ba? Wala ka naman sinasabi na nagkukuripot ka, pero sila yung nagsasabi.
Ah. Hindi, kasi mahilig nga ako magsabi, naku, mahal na ito, mahal na ito.
Oo.
Di ba? Yung, yung ganon, kaya, oo.
Oo. Kaya sinasabi nila na kuripot ka, di nila alam.
Ano?
Ikaw yung magasto eh. Hindi ako nga.
Pa-, paano ako naging mag- magastos ako mag-grocery, oh.
Oo, mag-grocery saka sa ano, ako nakakapagtimpi kasi ako kahit gusto kong bilhin, hindi ko binibili, di ba? Alam mo yan eh. Di ba ikaw na nagbabayad para sa akin?
Oh, tira, bi-, binili ko na yung camera.
Saan camera?
<laughs> Ay, nasa box.
Baliw ka talaga, hindi ka makapaghintay talaga.
<laughs> Pupunta pa ako sa Walmart, mga Dre, no? Oy, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat, ha.
No.
Ah, sa <laughs> sino pa ba? Pambihira.
Yun ang totoo mga Dre, hindi yan kuripot. Dahil mas, uh, mas magasto yan sa akin.
Hmm, hindi naman, grabe ka naman magsalita. Sinisiraan mo naman ako niyan.
Eh, pero totoo, sa, aminin mo na kasi na mas totoo.
Eh, wala kang maniniwala kahit sabihin kong totoo, eh.
Kaya yun, yun na nga eh. <laughs> Hindi, hindi sila maniniwala sa'yo eh.
<laughs> Wala maniniwala na magastos ako, eh.
Yeah. Mm.
Di ba, mga <laughs>
Oo. Ako yung hindi magasto, ako yung kuripot.
Kita nyo nga, hindi ako bumibili na, nag-aantay lang ako ng sale, di ba? Nag-aantay lang ako ng regalo para kahit papaano may gamit tayong maganda-ganda.
Kasi ako napa, nakakapagtimpi akong hindi gumasto.
Di ba?
Nakakaano ako. Mm. Siya hindi.
<laughs> Sabi, sabi ni user, oh, sabon ulit yung pinamili mo sa Costco, di ba?
Yeah, kasi <laughs> talaga kasi kailangan pag may may sale, bumibili na dahil ah, hindi ko hintayin yung ano, yung walang sale.
Sabon pa more, pambira. Oh. Sabi ni, ano to, Ains, Ains, siguro yayaman ka dyan kung magbebenta ng salt. Ano ba, Dre, yung salt na ano, yung, yung binubudbud ko sa kalsada? Ang laki ng expenses ng school dahil lang sa salt, mga Dre, no? I think nasa twelve to eighteen thousand dollars, mga Dre, no? Para lang sa winter. Grabe, ang mahal ng ano, mahal ng salt na yun, mga Dre. Yung isang, yung isang bucket na, na, na yun, yung pinagkukunan ko, three hundred dollars yun. Eh, kung saglit lang namin ubusin yun, parang one week, one week yata, o two weeks, ubos agad yun. Kaya umaabot ng ganun kamahal, mga Dre, no? twelve to eighteen thousand. Pwede, yumaman ka ron. Ano yun, may, may chemicals yun, mga Dre, no? Hindi lang simpleng salt yun. Ah. Ayoko na sana lumabas, mga Dre, no? Kaya lang, may napanood ako sa ano eh, sa Facebook. <laughs> Nagpunta siya sa thrift store. Pagkatapos, naka, tumingin siya, nakakita siya ng mga silverwares, mga Dre, no? Mga sterling silver. Ayun, kaya pupunta ako sa thrift store, mga Dre, no? Tapos pupunta rin ako sa Walmart. <laughs> Ayoko tumambay sa bahay kasi nagugutom na ako, mga Dre, no? Anong oras na ba? two oh seven. Naku po, ang layo pa. Five and a half hours pa, mga Dre, no? Pero, oh, nakalimutan ko, inom pala akong tubig. <laughs> Tubig na may asin, yun lang iniinom ko, mga Dre, no? Para kahit pa paano, may panlaban ako sa ano, sa, sa electrolyte. Yun lang importante, mga Dre, no?
Tingnan natin mga dre, baka may makita tayo rito ng sterling silver. <laughs> Parang tanga eh, oh. Nakakita lang sa Facebook Reels eh. Who knows mga dre, no? Marami na yumaman dito ah. Tingnan natin. Dati tumitingin talaga ako rito mga dre, no? Yung mga relo, o kaya yung mga bag. Dito ako nakabili ng Coach na bag eh. Relo. Kaya lang ngayon, ano eh, hindi na masyado mga dre, no? Kumbaga, ano rin eh. Ah, katulad niyan, Coach yan mga dre, oh. Relo. Dito minsan may mga okay naman na relo rito. Pero syempre madalas wala. <laughs> Yung mga Swatch mga dre, no? Ito, Swatch yata ito. Nakakatuwa naman itong sapatos na to mga dre, no? Kasi naghahanap ako ng sapatos na to. Ah, balak ko talaga bumili ng Lacoste mga dre, no? one hundred yata eh. Ito, uh, thirty dollars. Hindi pa naman masyadong pudpod, di ba? Tsaka, mukhang okay pa naman mga dre, no? Kaya lang, <laughs> pud-, punggok pala yung dulo, no? Etong isa, kala ko kung anong klase mga dre, no? Kasi bagong-bago pa eh. You know, kala ko Christian Dior eh. Christian Dior na E six eh, di ba? Yun, no? Kala ko Dior eh. Kung bibili pala kayo ng t-shirt mga dre, magkano rito? six seventy-five, six seventy-five, six seventy-five mga dre, no? Punta kayo sa ano, sa Urban Planet. Kasi may tag kikinse yata ron mga dre, no, na t-shirt. Bago pa sa Urban Planet. Doon ako dati palagi bumibili kasi mas mura nga ron eh. Mali yata na pumunta ako dito sa Walmart, no? Parang lalo akong ginutom eh. Sa dami ng pagkain nakikita ko, no? Dapat pala pag nagda-diet ako, ay pag nagpa-fasting ako, wag ako pupunta rito. Kasi naaano yung gutom ko mga dre, no? Lumalala dahil sa nakikita. <laughs> Pambihira. Mali, mali. Next time, di na ako pupunta rito pag nagpa-fasting ako. Hindi ko naman alam kung anong bibilhin ko. Kaya lang, oh, mas mura ba rito? Bumili ako sa Costco eh. Ah, okay. Tag isang kilo pala yung sa Costco. Isang kilo, isang ganito, imagine eh, di ba? Mayonnaise daw to. <laughs> Pure avocado oil talaga. Pero bakit puro mantika na? <laughs> Talaga? Mayonnaise ka? <laughs> Hot sauce. Cholula. Yan ang nabili ko mga dre, no? Maling-mali yung diskarte ko. Dapat di ako nagpunta sa Walmart mga dre. Tumindi yung gutom ko, eh. Sumakit yung ulo ko. <laughs> Kaya uuwi na lang ako, pambihira na yan, no? Buksan ko na lang yung ano mga dre, no? I-unbox ko na lang yung camerang nabili ko. Yun na lang gagawin ko. May bundok na agad dito ng yelo, no? January pa lang yan. Tataas pa yan mga dre. February, March. <laughs> Pataas ng pataas yan. Mga dre, anong oras na? four forty. <laughs> Hindi ko na kaya mga dre, no? Kakain na ako. <laughs> Kanina ang yabang ko, di ba? Eh, kain na tayo, hindi na kaya mga dre, no? Ganun talaga eh. Minsan you win some, minsan mayabang ka. Pagbagsak mo, una mukha ka, di ba? Better luck next time mga dre, no? Sarap ba to? Yung galing sa Costco na ano, shrimp?
Ngayon, considered ka na na ikaw na ang
<sighs> Tawa nga.
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?